Magandang umaga. Ako si Binibining Honie Lynne Matuguinas, and if you're new to this channel, please don't forget to like and subscribe so you'll stay updated with my video uploads. Ngayon ay pag-aaralan natin ang tekstong prosidyural, ang kahulugan nito, layunin, mga halimbawa, at mga bahagi nito. Ang tekstong prosidyural ay isang uri ng paglalahad na kadalasang nagbibigay ng impormasyon at instruksyon kung paanong isagawa ang isang tiyak na bagay. Ang layunin nito ay makapagbigay ng sunod-sunod na direksyon at impormasyon sa mga tao upang matagumpay na maisagawa ang mga gawain sa ligtas, efficient, at angkop na paraan. Kadalasan ito ay nakasulat ng bullet form o numbered format upang bigyang diin ang kahalagahan ng bawat hakbang. Madalas may kasama rin itong mga biswal na pantulong tulad ng larawan at iba pang ilustrasyon. Ilan sa mga halimbawa ng mga sulatin o akdang gumagamit ng tekstong prosidyural ay ang mga sumusunod, katulad ng paraan ng pagluluto o recipe. Sa recipe, pinapaliwanag ang mga kasangkapan na kailangang ihanda, maging ang mga tamang paraan ng pagluluto ng isang putahe. Para naman sa panuto o instructions, ito ay kadalasang mababasa tuwing may mga pagsusulit. Ito ay nagsasabi ng dapat gawin tulad ng pagbilog o pagsalungguhit ng tamang sagot. Sunod naman ay ang panuntunan o mekaniks ng laro or rules for games. Bukod sa mga bagay na kailangan at mga hakbang sa paglalaro, isinasaad din dito kung paano mananalo. Meron rin namang manwal. May iba't ibang uri ng manwal tulad ng sa mga gadgets or appliances o di kaya naman ay manual of operations ng isang opisina. Para sa opisina o organizations, isinasaad nito kung ano ang main functions ng opisina, ang organizational structure at iba pa. Para sa produkto tulad ng gadgets or appliances, ipinapaliwanag ang tamang pag-set up upang gumana ang produkto pati ang basic troubleshooting kung sakaling magkakaproblema. Marami pang ibang halimbawa tulad ng gabay sa eksperimento, pagbibigay ng direksyon at mga suliranin sa kalsada. Sa pagsulat ng tekstong prosidyural, kailangan ay kumpleto ang apat na bahagi. Una ay layunin o target na output. Nilalaman nito kung ano ang kadalasan o kahihinatnan ng proyektong prosidyural. Maaaring ilarawan ang mga tiyak na katangian ng isang bagay o kaya naman katangian ng isang uri ng trabaho.
Sunod naman ay ang mga kagamitan. Nakapaloob dito ang mga kasangkapan o kagamitang kakailanganin upang makumpleto ang isasagawang proyekto. Sa kagamitan, nakasulat din kung ilang piraso ng mga bagay ang dapat ihanda at kung ito naman ay patungkol sa pagluluto ay ang measurement na kailangan. Ikatlo ay metodo. Ito ang serye ng mga hakbang na isasagawa upang mabuo ang proyekto. Ito kadalasan yung pinakamahabang mababasa sa tekstong prosidyural at ito ay nakasulat ng pa-bullet form, itemized, or numbered format. Ikaapat at panghuli ay ebalwasyon. Naglalaman ito ng mga pamamaraan kung paano masusukat ang tagumpay ng procedural na isinagawa. Maaari sa pamamagitan ng mahusay na paggana ng isang bagay, kagamitan or makina, o kasarapan ng iyong nagawang pagkain. Tandaan na sa pagsulat ng tekstong ang procedural, dapat mapanatili ang kaligtasan habang nagsasagawa ng isang bagay. At dapat tiyakin na matagumpay ang buong proseso na iyong isinagawa. Maraming salamat sa pakikinig at huwag kalimutang mag-like at subscribe upang mapanood mo pa ang iba pang aking video uploads. Hanggang sa muli, paalam!